Gusto mong sumama sa akin sa labas? At tapusin ko yung trimming ko doon. Isang puno lang, Charlie, ang ika-cut ko. At nakatiwangwang doon ang isa kong scissor, baka may dadampot, di ba? So ito guys, ang ganda ng upo ni Charlie. Nanggaling din ako dyan. Pero hilahin ko yan siya doon sa labas at ito ay mag-iiyak. So isama ko na lang ito guys kasi kaming dalawa lang dito at may pinuntahan yung anak ko sa aking asawa. Yung basura ko guys nasa labasan pa at pinatuyo. Halika nga dito, Charlie. Yung sa recycle hindi pa nakuha. Okay, you turn left. I mean right. Go right. Go. Hurry up. Come on, let's get some sun. Medyo may kainitan na guys kasi ano na ngayon eh. Alas 10 pasado na. Halika nga, Charlie. Hindi na natin asikaso pabalik yung ano natin, garden natin. Nakatrim lang ako dito guys, pero hindi ko na siya nabalikan. At meron, ayun yung ano, squirrel. Uminom yata. Oops. At dito ko siya. No, doon na lang pala. Doon na lang kita itali. At andoon naman ako banda eh. So ito yung ititrim ko guys. Yan ang eh. Kasi ang payat-payat na niya. At sandali nga guys. At medyo dito ko siya eh itatali. Ay nako, Charlie. Dito na lang, Charlie. Para mas malapit ka, para hindi ka na pupunta doon sa ilalim, sa likod ng kahoy. Sandali ko lang itong gagawin guys. Sandali. Ayan. Humihingal ako guys. At ito ang ititrim ko guys. Ayusin ko muna ang aking camera. Yan ang ititrim ko dahil ang payat-payat na niya. Sandalian lang ito guys. Gagawin kong mabilisan. At matagal ko na itong binabalak. Puro balak lang kasi. Ayan.
Ito yung angel trumpet ba ang tawag dito? Nakakalason daw ito. At ito yata yung ginagamit paggawa ng mga bawal ng gamot din. Kaya paiklian natin. Dito natin iklian. Doon sa may sumisibol. Okay, don't go there. Don't go back. Oh, maano mo yung aking ano, wag dyan. Yung aking cam dyan. Baka may chance pa itong lumago. Dahil malago to noon eh. Sabi ng huwag dyan eh. Ah, sandali guys. Masasagi kasi yung cam ko kaya inilipat ko siya guys kasi masasagi eh. Lakad ng lakad. Sandali. Kasi medyo naantok na ako guys. At may sakit yata akong pagdating ng alas 9 or alas 10 natutulog na ako. Hindi kasi tuloy-tuloy yung tulog ko. Kung sa gabi, automatic yan. Pag nagising ako ng, no, kahit natulog ako ng alas 11, after 8, 4 hours, automatic na akong nagising. Or, kahit antok pa ako, itong si Charlie, nagiiyak at gustong lumabas. So, siyempre, hindi na ako niyan makatulog pabalik. Kasi, sinasama namin to siya sa bed namin, guys. Yan, malinis naman si Charlie kasi hindi naman yan mga putik ang lupa, putikan ang nilalakaran eh. Ayan. So, kung nandito lang sana yung anak ko, pwede ko siyang iwan doon sa loob. Eh, wala, umalis eh. At maghihiyaw yan doon sa loob. Kaya, i-post muna natin guys. Ayan na. Siya nga pala guys, ayun, namulaklak na yung tanim ko sa harapan. Ayun, maganda yan siya sa loob guys kasi tumatama siya doon sa aking may bintana sa taas ng pinto. Doon siya tumatama eh. Kaya maganda siya tingnan doon sa ano, kahit ba marumi yung bintana ko. So, yan na guys. Saka ito guys, so nanghinayang lang kasi ako sa kanya eh. Galing ito sa loob. Inilabas ko dahil wala naman siyang bulaklak. Green lang siya. At nasa paso siya oh. Naawa naman ako sa kanya. Kaya inilagay ko lang siya dyan. Kaya ayan na guys, sana lalago na itong aking angel trumpet yata itong pangalan nito. Maganda yung bulaklak niya eh. Ano, dilaw ang bulaklak niya. At naalala niyo yung saging ko guys na inalis ko. Hey, uy, uy. Yung babies niya, ayan oh. Kaya pinabayaan ko na lang siya. Ayusin ko ang lugar na ito para makabuelo siya. Ayan yung saging ko na hindi namumunga naman. So pabayaan ko lang siya dyan. At yung papaya kong pinutol ko na, ayan siya oh. At dito na nga ako magtapos guys. Sandali lang ito. Mamaya dito, dumarating dito ang aking akin na kasi pumupunta dito eh. Umiinom dyan yung bird, yung squirrel, yung rabbit, kung ano-ano ang umiinom dyan guys. Kasi may bird feeder ako dyan, tapos yan ang fountain ko. So sobrang init guys. Sandalian lang tayo dito, Charlie. At papasok na rin tayo. At grabe ang init. Masakit, masakit sa ano, masakit sa skin yung init. At kanina nga nagdilig ako. At yun guys, yung mga bintana namin kailangan ng malinisan. Kuha lang ako ng buwelo kasi talagang ang bilis kong maantok. Babawi ako ng energy. At day off ko naman ngayon. Split day off ako guys. Kaya ito. Pero next week mahaba ang day off namin kasi wala kaming mga events for 4 days yata.
Pero may pupuntahan pa din ako. At dito na lang ako magtapos, guys. Yan, gawa ng gardener. Pinipix nila yung sprinkler dito. Matagal na yan dyan, mag-isang buwan na. Nirereklamo ng anang anak ko eh. Saka, pakita ko pala sa inyo yung lukwat, guys. Hindi pa namumunga, ne. Ayan yung lukwat mo. Tingnan natin gaano siya kataas niya. Ayan siya ni. Kasi hindi ka na nagpupunta dito. Ito siya, oh. Ang taas-taas na niya, ayan. Nasa mga 9 or 10 feet na siya. Ayan siya. Kaya lang nagkamali ako ng pagtanim sa kanya. Nasa lilim siya kasi hindi ko siya pwedeng itanim doon banda, guys, kasi yung ilaw, matatakpan ang ilaw. Kailangan ko ng ilaw dyan sa lugar na yan. Okay guys, dito na lang ako magtapos at si Charlie andoon. At ang init, maligo muna kaya ako. At thank you so much.